This video is brought to us by King of the Streets Clothing.
Magandang araw mga adik sa motor. Medyo natagalan po tayo sa ating vlog dahil para lang po sa kaalaman nyo, aking mga taga-subaybay, nag-organize po kasi tayo ng motor show at naging matagumpay naman po ang kinalabasan. Anyway, balik na po tayo sa reality. <laughs> Habang naghihintay po tayo ng darating na pyesa sa ating project bike na Mio four valve, naisipan po muna natin na linisin ang elbow ng tambutso kasi sobrang dumi na po, kulay kalawang na siya. At sa gayon, mapag-usapan na din natin ang mga iba't ibang klase ng pipe at kung ano ang mga magandang gamitin sa motor show, sa karera o daily use. Kaya samahan niyo po ako sa video na ito. Let's go! Bali, ang gamit po natin na pipe sa ating Mio four valve ay Edge Racing Exhaust Dual Tip for Mio four valve, stainless canister, open pipe po ito. Uh, kulay kalawang na yung elbow at ang nag-cause po ng kalawang, dati siyang nakabalot ng heat insulator, yung binabalot sa elbow. Mostly ang mga gumagamit po nito ay yung mga cafe racer build, minsan din po sa big bike o sa stance o J D M. Nakakatulong po kasi ito na ma-absorb yung heat na dulot ng elbow ng pipe. Ang disadvantage naman po niya ay madaling mangalawang yung elbow dahil nakukulob yung tubig kapag nabasa, lalo na yung tubig ulan. At ang isa ko pong tip, uh, na isa pa pong nagkukos sa kalawang ay yun nga po, tubig ulan tapos putik na dumidikit sa elbow at hindi natatanggal kaagad pagkatapos gamitin ng motor. Kaya kung pangharabas po ang inyong motor, mas maganda po na wag na kayong gumamit ng heat insulator. At kapag umuulan naman o napasabak kayo sa maputik na daan, mas maganda po na hugasan nyo kaagad yung elbow ng tambutso nyo pagkatapos nyo gamitin ng inyong mga motor. Nang sa ganon po ay medyo maiwasan po natin ang agarang pangangalawang ng elbow ng motor natin.
Habang nililinis po natin itong elbow ng tambutso ng motor, pag-usapan po natin yung mga iba't ibang klase ng pipe o tambutso at kung ano yung magandang gamitin. Depende sa gusto nyong setup. So unahin po natin pag-uusapan ngayon eh yung streetbike o yung tie look. Yan po yung mga kinalolokohan nila ngayon na setup, lalong-lalo na po sa motor show. So sa streetbike pipe po, marami pong klase ang streetbike pipe o tambutso. Meron pong pang performance, pang forma, at pang bomba. Ito po yung mga sa show, sa motor show. Uh, unahin na po natin yung mga pang forma. At ito po ang kumbaga specific na pag-uusapan lang po natin ngayon. Uh, yung pangporma na lalo na po yung pipe na may carbon canister. Ito po yung tungkol sa tambutso na sinasabi ko, yung carbon po. Ang pipe po na may carbon canister, advisable po yan na gamitin sa motor show, as in pang show lang po. Hindi po siya pwedeng pambombahan. Hindi ko naman po sinasabing hindi siya pwedeng gamitin. Pwede po siyang gamitin, paandarin yung motor, uh, hindi lang siya pwedeng ibabad kasi hindi po siya pwedeng pangbombahan dahil sa sobrang init, nalulusaw po yung coating ng carbon fiber kasi plastic lang po yun, yun po yung parang fiberglass. Hindi po masusunog yung carbon pero madideform po siya. Sayang naman yung pinambili nyo kung Bobombahin nyo lang at masisira yung tambutso nyo. Eh, sa kasikatan po ng motor show ngayon, sobrang mamahal po ng mga tambutso ng mga Thai look o yung mga tambutso na ginagamit sa motor show. Kaya kung mahilig kayong magbomba sa motor show, mas maganda po na gamitin nyo eh yung mga titanium build o yung mga walang carbon po na nakalagay sa labas na design. Kung gusto nyo naman po ng madaling magbaga, kasi marami ring nahihilig sa ganyan na nagbobomba hanggang sa magbaga yung mga tambutso nila, dapat yung low quality lang ang mga bakal na ginamit para madali lang siyang uminit kasi manipis lang yung materyales niya. So kung marami kang pera at naka-carbon pipe ka, pwede mo pa rin siyang bombahin hanggang sa malusaw at sa susunod na motor show, bumili ka ulit ng bago. <laughs> Kaya yun po ang aking advice tungkol po sa streetbike pipe, lalong-lalo na po sa motor show. Dumako naman po tayo sa mga tambutso ng stance. Ang stance po, ito po yung mga motor na lowered na ginaya po nila sa Japan, mga J D M. Karamihan po ng mga sineset up na ganito, eh mga scooter, yung nilalagyan pa po ng hydraulics. Sa stance naman po, madali lang po siya sa tambutso kasi more on modified po yung mga pipe nila. Kaya bahala na po kayong magpa-customize. Meron pa nga po minsan yung tambutso niya hugis star. Basta tignan nyo na lang po yung linis ng pagkakagawa at saka sa quality po ng mga materyales. Sa drag racing naman po o sa performance, madami din pong klase ng pipe, pero hindi po porket sinabi na open pipe o katumbas ng C C o lakas ng makina mo eh okay na. Kasi po minsan pag bibili ka ng tambutso, tatanungin yung specification ng makina mo. Tapos pag sinabi mong ganito, bibigyan ka rin nila ng tambutso na para doon. Hindi po siya ganun na diretso, madalang po yung ganun. Dahil ang tambutso po sa drag racing o sa performance, tinotono pa rin po ang pipe sa makina. Malaking bagay din po ang maibibigay na lakas ng pipe kung tama ang sukat at specification sa lakas at potential ng build o sa engine po niya. Eh, yan po eh base po sa aking experience na bilang nagsiset up din po ng pangarera. So sa daily use naman po, ang advice ko lang po sa daily use, eh mag-steady lang po kayo sa mga hindi maiingay na pipe.
Para iwas huli, tsaka iwas din sa barangay, lalong-lalo na sa kapitbahay niyong marites na <laughs> ayaw niya sa maingay, para <laughs> tahimik lang yung buhay niyo. Yun lang po yung mga advice ko tungkol sa tambutso at napag-usapan po natin habang nililinis ko po itong elbow ng aking uh, tambutso ng aking motor. Ito po ay hindi ko naman sinasabing sundan nyo. Mas maganda rin po na mag-research kayo para dagdag kaalaman nyo din po. Itong advice ko po ay base lang po sa aking naranasan at kaalaman po tungkol sa mga klase ng motor o klase ng tambutso na pwedeng gamitin sa mga motor nyo.